Tayo ay nasa isang hotel somewhere sa Makati sa taong 2003. Ang lalaking nakaupo na nakasuot ng patig na sundalong uniforme ay walang iba kundi si Navy Lieutenant Senior Grade Antonio Trillanes IV. Katabi niya noon sa mga oras na yon si Army Captain Gerardo Gambala, Captain Nicanor Faeldon at iba pang mga junior officer ng Armed Forces of the Philippines. Sa kanyang likuran ay higit 300 mga sundalo. Pero hindi sila mga ordinaryong sundalong iniisip nyo. Sa kanilang bisig, they have something in common. Oo, alam ko, simbolo ng Katipunan pero ibang mga katipunero ito. Sila ay grupo na tinatawag bilang Magdalo Group. Binubuo ito ng mga sundalong tumiwalag sa AFP. Ano ang kanilang pinaglalaban?
Police service, the police must be more severe with the men and women in its own ranks.
Ang pagbaba sa pwesto ng dating Pangulo na si Gloria Macapagal Arroyo. Matapos ang 4 na taon, nasundan pa ito ng pag-okupa sa Peninsula Manila Hotel na humantong sa matinding girian sa pagitan ng puwersa ng gobyerno at sa grupo ni Trillanes. Pero paano humantong sa ganito? Sandali, para mas lalo nating maintindihan, rewind muna tayo. Rewind muna tayo sa taong 2001. Taong 2001 nang patalsikin ng mga mamamayang Pilipino ang dating Pangulong Estrada dahil sa mga iba't ibang alegasyon ng katiwalian. Kasunod naman nito ang pagtalaga sa pwesto bilang pagkapangulo ng kanyang vice-presidente na si Gloria Macapagal Arroyo. Ngunit sa kanyang termino ay nasangkot din siya sa iba't ibang kontrobersya at mga isyu sa panahon ng kanyang pamumuno. Hinarap din ng gobyerno ng Arroyo ang mga alegasyon ng maling paggamit ng pondo na humantong sa maraming investigasyon. Maraming mga kritiko ng administrasyon ang humihiling sa pagbaba ni GMA sa pagkapangulo at isa na nga dito ang Navy Senior Grade Officer Antonio Trillanes IV. Ginigit niya na nagkaroon daw ng korupsyon at hindi daw nabibigyan ng sapat na pondo ang AFP. Kung saan mababalik tayo dito. Noong ika-27 ng Hulyo taong 2003, humigit kumulang 300 armadong sundalo ng Magdalo Group na nanggaling sa Fort Bonifacio sa Taguig ang tumungo sa isang hotel sa Makati sakay ng mga sasakyang militar. Sumugod at pwersahang inokupa ang Oakwood Premier. Pinalibutan nila ng pampasabog ang gusali at ang daan patungo dito. Pumwesto sila sa mga rooftop at mga advantage point location. Strategy nila ito upang pigilang makalapit ang puwersa ng pamahalaan.
Hinayaan naman ng mga Magdalo Group ang mga sibilyan at guest sa hotel na lumikas ng ligtas sa lugar. Noong umagang iyon, nagsagawa ng press conference ang Magdalo Group. Pinayagan nila ang mga media na makapasok sa hotel.
Umatras kayo, yan o. Sige, ano?
Kaya itong bansa natin hindi maayos. Kasi simpleng disiplina, hindi nyo magawa! Yung mga institusyon na sira, kasama kayo! Ayusin nyo rin sarili nyo!
Sa press conference, nagpahayag sila ng mga saloobin at hinaing laban sa Administrasyong Arroyo at sa AFP.
Bilang leader ng grupong ito, sa ngalan ng mga magigiting na sundalong ito, nais muna naming iparating sa sambayanang Pilipino na kami hindi mga terorista.
Binibigyan din nila ang katiwalian at anomalya sa loob ng Armed Forces of the Philippines, kabilang ang umano'y maling paggamit ng pondo para sa sahod, pagbili ng mga substandard na mga kagamitan at kapakanan ng mga sundalo. Hiniling ng mga sundalo ang pinabuting benepisyo, mas mataas na sahod at mas magandang kondisyon ng kanilang pamumuhay, at gayon din ang pagbitiw sa pwesto ng Pangulong Arroyo at sa AFP Chief of Intelligence Service Officer Victor Corpus.
Maintaining the state of rebellion as a warning and caution to the
Tanghali noon na nagdeklara si Arroyo ng State of Rebellion at inutusan niya ang mga unit ng pulisya at militar na palibutan ang lugar ng Oakwood at maghanda para sa aksyon kung kinakailangan. Mabilis na nag-deploy ang mga pwersa ng militar at pulis upang pigilan ang pag-aalsa. Naglantad ng mga roadblock at checkpoint sa paligid ng Makati. Nagbigay ng ultimatum ang pamahalaan na sumuko na mapayapa si Trillanes.
For this reason, I am giving you up to 5 o'clock this afternoon to stand down, surrender down your weapons, and return to barracks.
Tumagal ang negosasyon sa pagitan ng Magdalo Group at sa gobyerno at inabot ito ng gabi. Habang tumatagal ang negosasyon, tumitindi rin ang tensyon.
Kami nasa tama. They should be, hindi, we're not the crooks. We're not the bad guys here.
Ang dating Pangulong Fidel V. Ramos ay namagitan na at hinimok ang Magdalo na sumuko ng mapayapa. Si Trillanes na nooy natrap sa gusali ay walang magawa. Lumipas ang 18 oras na negosasyon. Ibinaba ng Magdalo Group ang kanilang armas at dinisarmahan ang mga pampasabog sa lugar at sumuko.
Sa kabila nito, idinidiin ni Trillanes na hindi kudeta ang kanilang ginawa.
This is not a coup d'etat. We're not attempting to grab power. We're just trying to express our grievances against this government and against the chain of command of the Armed Forces of the Philippines.
Natapos ang pag-take over sa Oakwood Premier ng walang kaharasan at walang pagdanak ng dugo na naganap.
The crisis in Makati is over.
Ang mga sundalo ng Magdalo, kabilang sina Trillanes at Gambala, ay dinala sa kustodiya at naharap sa kasong rebelyon, kudeta at naharap sa court-martial proceedings. Ikinulong siya sa Fort Bonifacio sa loob ng 4 na taon kasama ang ibang mga lider sa pag-aalsa at dininig ang kanyang kaso sa korte. Pero hindi pa pala dito natatapos. Ika-29 ng Nobyembre taong 2007, kasama si Brigadier General Danilo Lim at iba pang mga miyembro ng Magdalo Group, tumungo sila sa Manila Peninsula Hotel at pwersahang pinasok at inokupa ito para sa ikalawang pagkakataon. Simple ulit ang kanilang hiling. Bumaba sa pwesto si Arroyo. Naglunsad ng operasyon ang mga kapulisan at militar. Pinasok nila ang kanilang armored personnel carrier at ibinangga ito sa glass door ng lobby ng hotel. Pinaulanan nila ito ng tear gas kahit na nasa loob pa rin ng hotel ang mga mamamahayag at media ng iba't ibang istasyon. Sa kabila ng tensyon, walang namatay sa insidente. At matapos na 6 na oras na girian, formal na sumuko ang grupo. Sina Trillanes, Lim at ilang kanilang mga taga-suporta ay muling inaresto at syempre, ikinulong uli sila.